Maiba po tayo saglit. Ako po ay nasa panig ni Mister Vhong Navarro. Idolo natin yan, magaling sa maraming larangan, kaya kahanga-hanga. Mabuting tao, maraming kaibigan dahil mabuting tao nga at syempre mapagmahal sa pamilya. Yan po ang nakikita ko kay Mister Vhong Navarro. Kaya nung mailabas or lumabas itong hatol na ito dito sa mga akusado, dalawang akusado at meron pa atang iba pa, nung mailabas po ang hatol ay isa po tayo sa mga nagpasalamat at natuwa. Ngayon natin masasabi na nag-work ang justice system dito sa atin. Sobrang bagal lang. Talagang napakabagal. Abay, di ba, at large, I mean, nakalaya ng sa mahabang panahon itong mga uh, mga kriminal. Kriminal na maituturing yung mga ganitong klaseng tao. Sa ngalan ng ano? Sa ngalan ng pera at kapangyarihan. Di, di na baling maging kriminal. Ganon ang, ang sistema at pag-uutak, pag-iisip ng mga kababayan natin na ganid sa kapangyarihan at sa pera. Totoo yon. May maanghang daw na mensahe etong si Cedric Lee. Abay, nahatulan yung mga yan ng habang buhay na pagkabilanggo. forty years ata ang ibig sabihin nun. Anyway. So yan. May uh, banat etong si, si Cedric Lee naman kay Mister Vhong Navarro. At titignan natin kung ano yung reaction ng mga netizens. Ito rin po ang isa sa ikinatutuwa natin na mas maraming sumusuporta kay Mister Vhong Navarro. Dahil kung ikaw ay sumusuporta sa mga ganitong klaseng tao, baliw ka. Okay? May saltik ka rin. Kung ang support, sinusuportahan mo ay etong, etong dalawang ito at yung iba pang akusado, may saltik po kayo, promise. Sabi niya, hindi pa tapos ang laban. Cedric Lee may mensahe kay Mister Vhong Navarro. Kung titingnan niyo po, napakaganda ng mga komento. Uh, pabor kay Mister Vhong Navarro dahil yun naman talaga ang tama. Ibig sabihin, ang mga kababayan natin ay marunong na. Alam na nila kung sino ang dapat panigan at yun po ay ang tama at ang katotohanan. Huwag po tayong pumanig sa kadiliman. Huwag po tayong pumanig sa kasinungalingan at mga manloloko. Yun ang gusto kong ipunto dito. Hindi daw tapos ang laban, sabi ng isang netizen. Pero paano yan? Mabibilanggo kayo habang buhay tapos sasabihin niyo hindi tapos ang laban. No, this is your end. Tapos na po ang laban. Tapos na ang laban. Kahit anong appeal pa ang gawin mo, the fact na nahatulan ka na ng habang buhay na pagkabilanggo, you are down to nobody. From being somebody, kasi di ba mga ambisyoso kayo, in terms of power, in terms of money, in terms of popularity, gusto nyo ganon. So from, from, from somebody, you are down to nothing. Ganyan po ang kalagayan nyo ngayon. Tapos sasabihin niyo, hindi pa tapos ang laban. Tapos na ang laban.
Okay, tama na daw, nahatulan ka na, sabi ng mga netizens, isang netizen. Parang na-stress etong si Denise kung nakikita niyo yung itsura nga naman. Talagang stressful ito. Especially na sobrang haba yung uh, ginulong or ginugol niyo para sa kasong ito, napakahabang panahon. 'Di ba? Ay talagang napaka-bothersome, napaka-grueling netong, netong sigurado, sobrang grueling netong hearing uh, process na ito. Itong kung paano na umabot sa punto na meron na nga pong meron na nga pong hatol dito sa kasong to. Talagang napakahaba. Talagang suffocating siguro para sa inyo dahil in fact, wala kayong wala kayong uh, malayang buhay kahit hindi pa kayo convicted. In case of Vhong Navarro, sa tingin ko mas magaan dahil nasa panig nga siya ng katotohanan. Pero kayong mga nasa panig ng kadiliman, talaga pong mahirap. Kung sanay kayo na umaayon sa kadiliman at gumagawa ng kasamaan, ay baka nga wala lang ito sa inyo. Diba? Yan po. Ito pa, marami pong komento ang mga netizens. Ito ikinatutuwa natin. Ang ibig sabihin, you see, talagang dapat natin, ang, dapat natin panigan ang tama. Dapat natin panigan ang katotohanan. V I P yan daw sa kulungan. Sigurado, may kanya-kanya or may television, may cellphone, aircon, at kung ano-ano pa. Mm-hmm. Sa puntong ito, yung kanyang pagyayabang, yung kanyang banat kay Mister Vhong Navarro nga naman na hindi pa daw tapos ang laban. Alam mo sa sarili mo na from the very start, when you did this wrong act, alam mo na, na tapos na ang laban. Alam mo na mali. Alam mo na aantayin mo na lang ang hustisya. Na harapin ang hustisya. Ganun po ang buhay. Kung alam mo nagkamali ka, you know, uh, the, the, the game is over. Game over ka na dyan pag ikaw ay nagkamali. Lalo't hindi mo pagsisisihan. Lalo't magmamalaki ka pa. Okay. Davao, sad si uh, Vhong, sabi na nga, lalabas ang katotohanan. Ano ngayon? Kulungan ang bagsak niyong dalawang dalawa kayo. <laughs> Sabi ng isa, may balak pa daw atang uh, gawan ng kasamaan atang si Mister Vhong Navarro at gumante sa, sa kung anumang paraan dahil nga naman mga may impluwensya itong dalawang ito. May kaya, may kakayahan din na gumawa uli ng kabulastugan at kademonyuhan sa isang Vhong Navarro kahit sila ay nasa kulungan na. Kaya good luck. Good luck sa inyong buhay kulungan. Yan po ang sinasabi ko dati na pag gumawa tayo ng kasamaan, hindi lang po doble, minsan triple, or minsan more than triple times na babalik sa atin. Masaklap yon. Pero pag gumawa tayo ng kabutihan, kahit isang balik lang or nadoble lang yung kabutihan natin na yon, panalo na.